Dinuguan ang sarap. Natikman mo na, Mary Jane.
Sarap. Nagbulsa nga ako eh.
<laughs> Ayos na yan.
Mainit, May.
Si Ramsa na.
Bispiras na nga ng piyesta dito ngayon sa Gata at syempre kapag ka ganitong piyesta nga, sa unang gabi nga ang mga luto nga ng baboy, yung dinuguan, pati na rin nga yung tinatawag nilang paksiw, pero may sabaw nga sa kanila yon. Ulo nga ng baboy yung ginagamit nila sa pagluluto or kaya naman yung pata or paa nga ng baboy.
Yung
Yun nga yung pinaka-common na niluluto nga na pagkain nga dito sa probinsya kapag ka unang gabi nga ng piyesta.
Yun.
At yun nga yung makakain mo kapag ka bumisita ka sa mga bahay-bahay. So yun, ganito nga dito sa Bicol at hindi ko lang alam kung parehas ba ng way sa ibang probinsya. So mga alas 9 naman ng gabi, eto na nga yung pinakaabangan ng lahat ng mga tao, pati na rin nga yung mga bumibisita nga dito. Syempre, yung sayawan din. Dito, hindi ka nga basta-basta makakapasok ng sayawan. Syempre, kailangan mo mag-entrance. Dito nga sa Barangay Gata, 200 pesos yung entrance nila para sa mga lalaki. 50 pesos naman para sa mga babae. So yun, dahil dayo nga kami dito, ang ine-expect nga namin, wala kaming bayad na mga babae. Pero yun, siningil, siningil nga kami dito ng 50 pesos. Dun kasi sa Barangay Tabog at saka yung mga kalapit na barangay, ang mga babae nga doon kapag kadayo, wala ngang bayad or libre talaga. Anyway, nakapasok na nga kami at yung tatlo nga namin kasama, hindi nga sila nakapasok pa kasi mga naka-short nga sila, kaya bumalik din sila sa bahay para nga magpalit nga ng isusuot. Bumili nga si Mary Jane at saka si Aldrin nga ng Red Horse para ito nga yung iinumin nga namin dito sa table. Mga isang oras din nga kaming nakaupo dun sa upuan. Then after nga nun, tumayo na nga kami para nga pumunta dito sa gitna at sumayaw.
So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!